Mga idol, time na naman para maligo tayo. Siyempre maliligo tayo doon mga idol. Titistingin na natin kung gaano kalamig mga idol ang liguan namin dito, ang tinatawag namin na bulak-bugak. Sa Tagalog mga idol, bukal. So papupunta tayo doon. Dala ko na. Mm. Dala ko na pang malakasan na lagayan ng sabon. Maliligo na tayo. Titistingin natin habang maaga pa mga idol. Dada, raram, ramdam na ramdam yung lamig. Siyempre, para umano sa katawan natin. <laughs> Para ramdam na ramdam natin yung lamig mga idol. No? Ayan, shoutout po sa inyong lahat dyan. Maliligo tayo. Hmm. Kasi ngayon, umaga na. Yun, punta tayo doon. Lakad muna tayo, papunta tayo doon. Medyo malapit lang naman to mga idol. Siguro mga trentang hakbang. Simula sa may bahay hanggang doon sa nililiguan namin. Maliligo tayo at da, ramdam na ramdam natin sigurado ang lamig. Siyempre, samantalahin natin yan mga idol dahil nga nandito ako mga idol sa Bicol, sa aming probinsya mga idol. Malamig ang dumadapo ng hangin. Ayun o, oh, malapit na rin yan isa na yun o. Oh, puso ng saging. Ga, nakikita nyo ga? Puso ng saging. Ligo tayo dito. Dito mga idol, di na uso-uso ang buhos-buhos dito ng ano. Dito, lumulublob ka lang dyan. At ayan na. Tapos sabon. Tapos. Dito niyan, dito tayo maliligo. Huwag dyan sa loob kasi kinukuha niyan mga idol ng inumin. Dito lang. Alam nyo ba mga idol? Itong bukal na to mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol, lahat ng mga yan na palayan, diyan po siya umaasa. Dito yung mga idol, oh, maliit kung tingnan. Pero ang natutulungan ng mga idol ng ano niya mga idol, yung palay mga idol, abot doon sa kaduluduluhan mga yan. Abot yan doon sa dulo. At ayan nga mga idol, oh, sumikat na si Haring Araw. Siyempre maliligo tayo ngayon.
A few moments later.
Ligo, ligo, ligo! Ay, siyempre magubad tayo ng lamig. Oh, lamig, lamig. Ang lamig! Lamig! Ito mga idol, lulublob ka lang dito. Lulublob ka lang ng ganito. One, two, three. Sarap.
Siyempre mga idol, dito tayo. Tayo.
A few moments later.
Ayan mga idol, oh, kapatid ko. Anak ko naligo din. Dito kasi ang liguan namin, oh. Ah, ligo din sila. Tapos na maligo. Ayan, sarap. Sobrang lamig. Lamig, lamig. Grabe. Ayan, tapos na ako maligo. Ayan. Bye-bye! See you again. God bless you po sa inyo lahat. Bye-bye, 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 bye-bye. Wow.
Yeah.